Ang video na ito mga kaubayan ay ako'y huminto sandali kasi nadaanan ko po yung napakaraming ipil-ipil mga kaubayan. Nadaanan ko po yung ipil-ipil na yon. Ang dami pong talbos. Kukuha po ako ng talbos kasi yung talbos ng ipil-ipil na yan mga kaubayan ay yan po ang iginagamot namin sa mga anemic. Kukuha po ako at ipapaliwanag ko po kung ano itong mga nagagamot ng ipil-ipil na ito mga kaubayan. Kinakain po yan. Kukuha po ako ng uulamin ko na ipil-ipil. Saglit lamang po. Ito nga, kasa, uh, kasalukuyan akong naglalakad at ito, uh, hinila ko na yung baging. Baging na nakapulupot sa ipil-ipil at inumpisan ko nang manguha ng talbos ng ipil-ipil. Ito, pinagbabali ko na yung mga ipil-ipil para sa ganon ay maabot ko, makuha ko yung kanilang mga talbos. Ang dami-daming talbos ng ipil-ipil. Mga kababayan, sariwang-sariwa po ang talbos ng ipil-ipil. Kaya ito naman ay nawiwili po akong manguha at pinagkukuha ko po lahat ng talbos ng ipil-ipil. Kasi sariwang-sariwa po ang talbos ng ipil-ipil at ito murang-mura pa po. Kaya binali ko na yung matataas na ipil-ipil para makuha ko lahat. Ito nga, nakuha ko na yung mga talbos ng ipil-ipil mga kababayan. At sinisimot ko po lahat kasi marami po ang talbos ng ipil-ipil na mga mura. Kaya ito ay sinisimot ko lahat para marami, mara, marami-rami, medyo marami na din po itong aking nakuha. Kaya dinadagdagan ko pa. Kasi sinisimot ko po lahat kasi marami pa po mga kababayan. Ayan, mayroon sa mababa. Kaya ito. Ito napakarami kong nakuha mga kaubayan na ipil-ipil. Ito ay kakainin ko po, ulamin ko po ito. Uulamin ko po ito mga kaubayan kasi lingid sa kaalaman natin, itong ipil-ipil na ito ay ito po yung ginagamit namin sa mga anemic.
Yung mga madalas kainin, yung white blood cell, yung red blood cell, yung, madal, uh, yung mabilis pong mm, maging anemic, kinakain po ng white blood cell yung red blood cell. Ito po ang pinanggagamot namin. Yung mga putlain na ating mga kaubayan, marami sa ating mga kaubayan ang may problema sa dugo, ngunit hindi po nila alam na ito lamang po ang may kakayahan na panggamot sa mga may problema sa dugo. Yung mga may karamdaman mga kaubayan, ay ito lamang po ang ginagamit namin na panglunas sa ating mga kaubayan na may problema sa dugo. Ang proseso po ng paggamit nito ay kinakain po na ganito. Inuulam po namin ito. Pinapaulam po namin, kaya antabayanan nyo po yung kabuang videos nito kasi ipapakita ko po ng aktwal. Ito, kung paano ko po kakainin yan pagdating po sa bahay, kasi uulamin ko po ito mga kaubayan. Hindi po nakakalason ito yung mga putlain na uh, ating mga kaubayan. Meron po sa ating mga kaubayan ang, ang putlain. Mada, madalas pong makikita mo po na pag may problema po sila sa dugo, kung ano-ano pong lumalabas sa balat nila, putlain po sila mga kaubayan. Ito po yung ginagamit namin na panlunas sa kanilang mga karamdaman. Pinapakain po namin ng ganito, maliban sa pampapula ng laman po ito mga kaubayan, pampaganda ng laman natin, ay ginagamit pa rin po namin ito na pangtanggal ng mga bulate, yung mga amiba. Ito po, yung bunga niya po mga kaubayan, pwede rin po yun. Yung murang bunga niya, pwede rin po yun. Kinakain din po yun. Ayun pa, meron pa doon mga kaubayan. Ah, meron pa po doon, kukunin pa po natin yan. Kasi sayang po yan, napakasarap po na ulam. Itong ipil-ipil na ito, ito po mga, mga kaubayan, no? Masarap pong iulam ito. Kaya kukunin ko po ito, mura po. Yan. Itong mura po ang kinukuha namin. Yung ganito po, yung kamura. Yan. Panahon po ng ipil-ipil ngayon mga kaubayan, kaya napakarami po. Nagkalat po.
Panahon po ng ipil-ipil ngayon, kaya napakarami po. Nagkalat po kahit saan po tayo pumunta, ay may makita po tayong mga ipil-ipil, talbos ng ipil-ipil. Napakarami po na, uh, uh, napakarami po. Sa daan-daanan po lamang yan mga kaubayan, kaya ako po'y palapit. Ayan pa po, ang dami pa po doon mga kaubayan, no? Ayun, no? Nasa gilid po lamang, nasa tabi-tabi po lamang ang mga ipil-ipil, kaya lang po marami na tayong nakuha. Ay hindi na natin kayang ubusin po eto mga kaubayan. Kaya antabayanan nyo po yung videos nito, yung kabuuan na videos nito. At ibibideos ko po ito kung paano ko po kainin itong ipil-ipil na ito mga kaubayan. Kaya pakishare po ang videos na ito para malaman po ng ating mga kaubayan ang kahalagaan ng ipil-ipil na may benepisyo po tayong nakukuha na panggamot sa mga karamdaman. Marami pong salamat.